Hindi naman masama ang sumusunod sa'yo, pero nagpapakita siya para magbigay ng babala. Hindi naman ibig sabihin na nakakakita ka ng pugot na ulo, mamamatay agad. Grabe no, nagbakasyon nga tayo para mawalang stress, tapos ang ending, mas na-stress tayo dun. Naniniwala ka ba na kapag may nakita kang taong pugot ang ulo, may mangyayaring masama sa kanya? Matagal nang umiikot ang pamahiing yan sa maraming lugar sa Pilipinas at kahit sa maliliit na baryo-baryo.
Bago natin ipagpatuloy ang kwento, mag-like at subscribe.
Nagsimula ang lahat na magbakasyon sina Raylan at ang tatlo niyang kabarkada, sina Jerome, Melo at Tori. Matagal na nilang plano ang trip, pangpawala raw ng stress mula sa trabaho. Nangyari kasi ito minsang magkita-kita sila sa B G C para magkape at doon nagsimula ang Oplan Anti-Stress bound for Siargao. Pero bago pa sila lumipad papuntang Siargao, nagkita-kita muna ulit sila sa Manila para mag-bar hopping. Parang prerequisite sa mga bar doon sa Siargao. Masaya naman nung una. Pero doon pa lang may nangyayari ng weird. Parang may sumusunod kay Raylan kapag nag-iisa siya. Parang may malamig na hangin na hindi niya ma-explain. Pero binaliwala niya ang lahat. Laking probinsya kasi siya at ayaw niyang i-judge dahil sa mga nararamdaman niya. Dalawang araw pagkatapos ng bar hopping na yun, nag-impake na sila papuntang Siargao. At pagdating nila sa Siargao, todo enjoy agad sila. Nag-check-in sila sa maliit na resort at unang gabi pa lang, nagyaya na si Melo na lumabas. Nagready agad sila na mag-bar hopping sa Daku Beach area. May isang bar na may live band at maraming turista, kaya doon sila tumuloy. At habang nagsasaya silang lahat, napatingin si Raylan sa may sulok at doon niya nakita ang isang lalaking nakatalikod, matangkad at walang ulo. Muntikan na niyang mabitawan ang hawak na cocktail dahil sa gulat. Nanigas siya. Hindi niya alam kung lilipat ba siya ng pwesto o tatawag ng kasama. Gusto na niyang kalabitin si Jerome, pero naisip niyang baka mapahiya lang siya. At nang tumingin siya ulit sa may lalaki, may ulo na ito. Foreigner ito at tumatawa kasama ang mga kausap. Kaya napaisip siya na baka namamalikmata lang siya o talagang lasing lang.
Kinabukasan, kumalat ang balitang may isang turista raw ang nalunod sa may Cloud nine. Agad naman nila itong hinanap sa Facebook at nang makita nila ang post sa Facebook, biglang nanlamig si Raylan. Yung lalaking nakita niyang walang ulo kagabi, siya pala yun. Inisip niya na baka coincidence lang siguro. Pero malakas ang kabog ng dibdib niya. Hindi niya sinabi agad sa kabarkada niya. Ayaw niyang isipin nilang nagpapaniwala siya sa pamahiin. Pero habang tumatagal ang mga araw, paulit-ulit siyang nakakakita ng mga taong pugot ang ulo. Minsan sa kainan, ang isang crew na nag-abot ng menu. Pagtanggap niya ng menu, wala itong ulo. Pero nung inabot niya pabalik at tignan, normal na ulit ito. Minsan naman sa palengke, may matandang lalaki na nakabasket at nagbebenta ng pop rice. Paglingon niya, wala itong ulo. At pagkurap niya, meron na at kumakaway pa ito sa iba. Binaliwala niya ang lahat ng ito. Sa isiping, baka namamalikmata lang siya o talagang pagod lang. Hanggang sa isang hapon, habang naglalakad silang magbabarkada sa tabing dagat, napatingin siya kay Melo at para siyang binuhusan ng yelo. Walang ulo si Melo. Sandaling-sandali lang. Pagkurap niya, meron na ulit. Pero hindi iyon guni-guni. Iba ang bigat sa dibdib niya. Hindi na niya nakaya at sinabi niya na sa mga kaibigan niya ang lahat. Yung lalaking nakita niya sa bar, yung paulit-ulit na paglitaw ng mga pugot ang ulo, at lalo na yung nakita niya kay Melo. Natahimik silang apat. Walang nag-joke nung oras na yon. At doon na nila napagdesisyonan na kumonsulta sa isang lokal, sa isang babae na kilala sa lugar na manggagamot. Pagdating nila sa bahay nito, parang alam na ng babae kung bakit sila naroon.
Sinusundan ka, no? Hindi naman masama ang sumusunod sa'yo. Pero nagpapakita siya para magbigay ng babala. Madalas, sa mga nakakakita ng senyales, may kakayahan silang makakita ng mangyayari bago ito dumating. At biglang tumingin ang babae kay Melo. At ang nakita mo sa kaibigan mo, hindi aksidente yun. Paalala lang yun. Lumakas ang kabog ng dibdib ni Raylan. Pwede po bang maiwasan yun? Pwede. Pero dapat mag-ingat. At saka kung makakakita ka ulit ng taong walang ulo, hampasin mo sa batok agad. Huwag mo nang patagalin pa. Hindi naman ibig sabihin na nakakita ka ng pugot na ulo, mamamatay agad. Ibig sabihin lang, may paparating na panganib at hindi pwedeng baliwalain. Dahil doon, pinag-ingat nila si Melo. Napagdesisyonan nilang umuwi na lang ulit sa Maynila at tapusin ang bakasyon. Pero kahit ganoon, hindi agad natapos ang mga kababalaghan. Kinagabihan habang naglalakad sila pauwi sa resort, biglang nag-brown out sa buong lugar. Nagpanik ang mga tao pero nanatili silang magkakasama sa ilalim ng puno ng niyog. Doon, sa gitna ng dilim, may dumaan na anino sa dalampasigan. Isang lalaking walang ulo. Hindi ito kilala ni Raylan at ewan niya ba kung dahil sa adrenaline, pero agad niyang pinukpok ang batok nito habang nakapikit. At ora mismo bumalik ang ulo ng lalaki. Mabuti na lang ginawa niya yon dahil kung hindi, babangga sana ang lalaki sa puno ng niyog at mahuhulugan ng bunga nito. Maya-maya pa'y biglang lumakas ang hangin. Nagsayawan ang mga dahon ng puno at mga fairy light na nakasabit. Maya-maya pa biglang nagliwanag muli. Tanda na nagbalik na ang kuryente. Saktong-sakto nang papaalis na sila pabalik sa kanilang kwarto, natalisod si Melo sa isang bunga na nahulog at tumama ang kanyang ulo sa bakal ng camping chair. Mabuti na lang naging maagap sila at agad na dinala sa maliit na klinik si Melo. Hindi naman malala ang natamo niya. Gasgas sa tuhod at malaking buko lang sa noo.
Kinabukasan habang nasa habal-habal sina Melo at Tori papunta sa surfing area para sana magpa-picture para sa Instagram. Biglang may iniwasang aso ang motor at tumilapon sila. Nabalian si Tori ng braso pero si Melo ang pinakagrabe. Pasalamat na lang at may dumaan agad na sasakyan kaya nadala siya sa ospital. Nabuhay siya pero muntik na. Pagdating ni Raylan sa ospital, halos manghina siya. Dating may bukol na si Melo pero nadagdagan pa ng bali ng paa at gasgas sa buong kalahating katawan niya. Dalawang araw lang ang nakalipas at na-discharge na din si Tori at si Melo. At bago sila lumuwas ng Maynila, dumaan muna sila sa babaeng manggagamot. Sinabuyan sila ng asin, dinasalan at pinausukan ng insenso para maalis kung anumang malas ang kumakapit sa kanila. Nagbilin din ang babae na magdasal sila bago sila umalis. Natapos ang bakasyon nila sa Siargao na parang roller coaster ang emosyon. Merong saya, kaba, at takot. Isang linggo pagkatapos ng bakasyon, nagkita-kita sila ulit para magkape, hindi na para mag-bar hopping. Nakapa-C T scan na din si Melo at normal naman daw ang mga resulta. Grabe no? Umalis nga tayo para magbakasyon para mawala ang stress. Tapos ang ending, mas na-stress tayo doon. <laughs> Nagtawanan sila sa sinabi ni Tori. At bago matapos ang araw na yon, nakabuo ulit sila ng G C na Siquijor twenty twenty-two.